Trabaho ni Dominic pinaiimbestigahan ni Bea dahil dito? Ang aktor na si Dominic Roque ay ipinanganak noong July 20, 1990, nagsimula ang kanyang karera sa showbiz bilang isang modelo, matapos makakuha ng tourism degree mula sa De La Salle College of St. Benilde noong 2007, sumali siya sa Cosmopolitan Talent Agency noong 2008, nagdebut naman siya sa pag-arte noong 2010 nang gumanap siya bilang Mark sa soap opera na Habang May Buhay. Hindi rin nagtagal, nakuha niya ang kanyang first ever TV project nang mapabilang siya sa fantasy drama series na Ariana noong 2012. Kilala rin siya bilang forever third wheel ng mga love teams sa showbiz gaya ng Kathniel at LizQuen. Madalas din siyang mapabilang sa mga horror films tulad ng Pagpag, Siyam na Buhay at Seklusyon. Ngunit mula nang mag-date sila ng Kapuso actress na si Bea Alonzo noong 2019, mapapansing hindi na active sa showbiz si Dominic. Sa halip, base sa kanyang Instagram account, makikita si Dominic na laging nagta-travel sa ibang bansa tulad ng Japan at sa US. Samantala, sentro nga ng matinding kontrobersya ngayon si Dominic matapos questionin ng maraming madla ang kanyang trabaho ngayon. Ito'y matapos isiniwalat ni Cristy Fermin na umano'y pinaiimbestigahan ng pamilya ni Bea ang kanyang tunay na trabaho. Ayon daw sa source ni Cristy, tila nakakapanghinala raw kasi na merong business si Dominic, nakatira sa isang super pangmayaman na condo, na maski ang mga sikat na celebrity ay hindi raw naglalakas loob na tumira dito marahil dahil sobrang maharlika nito. At ang nakakaintriga pa raw, nakapangalan ang tinitirhang kondo ni Dominic sa kanyang boss, na umano'y isang napakakontrobersyal na lalaking politiko. Ani ni Cristy, eto ngayon, ayon sa aming source, pinaiimbestigahan po sa pamilya ni Bea Alonzo kung ano ba talaga ang trabaho ni Dominic Roque. Ang sabi, meron siyang business at nakatira siya sa isang super pangmayaman na kondo, yung mga sikat nga na artista nga eh hindi naglakas loob na tumira doon. Dagdag pa niya, at ang condo unit pala na tinitirhan nitong si Dominic ay nakapangalan sa isang napaka-kontrobersyal na politiko. Politiko ang sinabi ko, lalaki, lalaking politiko, kontrobersyal po yung politician, kilala lalo na po nitong mga nakaraang buwan, napaka-kontrobersyal. Ayon pa kay Cristy, ang publiko na raw ang bahalang humusga kapag na-trace umano nila kung bakit nakapangalan doon sa politiko ang kondo at bakit siya ang boss ni Dominic. Aniya, kayo na po ang bahalang humusga kung ano ang nababalitaan niyo tungkol sa politiko at sa kanyang mga kaibigan. Dahil sa mga makahulugang pahayag ni Cristy, kaya hindi maiwasang ng mga madla na mag-isip na baka illegal umano ang trabaho ni Dominic. Marami rin ang nagsabing baka bading si Dominic at may sponsor itong mayamang politiko. Gayunpaman, wala pa namang pahayag ukol dito si Dominic.